Kailangan ninyong makuha ang isang banal na amuletong ninakaw mula sa aming tribo. Sinasabing ito'y nasa pag-aari ng uh, makapangyarihang demonyo si Tagak. Isa siyang dating miyembro ng aming tribo, ngunit tinalikuran niya ang kanyang mga kababayan. At ngayon ay naglilingkod kay Kalag. Kunin ninyo ang amulet at ibalik ninyo ito sa akin at dadalhin ko kayo sa kuweba.
Habang si Dakila at ang kanyang mga kasamahan ay naglalakbay sa mga naglalakihang bundok na may malalakas na bagyo at malamig na hangin, sila ay sinalubong ng matinding pagsalakay mula sa mga alipores ni Tagak na mga mantianak. Lumaban sila laban sa mga kalaswaan ng mantianak, mga nilalang na dati tao, ngunit naging katang-isip na mga nilalang na nabulag sa kapangyarihan ni Kalag. Si Maya na may dalang malupit na kapangyarihan ay pinatay ang isa sa mga mantianak sa pamamagitan ng isang saksakang enerhiya, samantalang si Bagani sa kanyang mahusay na paggamit ng tabak ay pumatay ng isa pa. Lumaban ang mga kasama ng tapang, ngunit ang mga demonyo ay hindi matinag, patuloy sa kanilang pagsalakay. Si Adlaw, isa sa mga kasamahan ni Dakila, ay sumalakay sa pinakamalaking mantianak, isang malupit na demonyo na kinabibilangan ng matatalas na mga kuko at malakas na mga panga. Sumalakay ang demonyo kay Adlaw, ang kanyang mga kuko ay kumikinang sa madilim na liwanag ng kanyang kubli. Ngunit hinawi ni Adlaw ang atake at, sa isang mabilis na galaw, kanyang tinaga ang lalamunan ng demonyo ng kanyang tabak. Sumigaw ng malakas ang mantianak habang bumagsak ito sa lupa, namumutiktik sa sakit. Ngunit hindi tinalikuran ni Adlaw at sa determinasyong puno ng tapang, kanyang ipinasok ang kanyang tabak sa puso ng demonyo, nagwakas sa kanyang buhay. Pinanood ng ibang miyembro ng grupo na punong-puno ng paghanga habang lumitaw na tagumpay si Adlaw. Alam nilang ang demonyo ay isang mahirap na kalaban at ang mabilis na isipan at magaling na paggamit ng tabak ni Adlaw ang nagligtas sa kanilang lahat. Habang nagpapatuloy sila sa direksyon ng kanyang tahanan, alam ng mga kasamahan ni Adlaw na maaari silang umasa sa kanya upang protektahan sila sa harap ng panganib. Ang kanyang tapang at lakas ay naging inspirasyon sa kanilang lahat.
Sa wakas, natagpuan nila ang tahanan ni Tagak, isang madilim na kuweba sa kalaliman ng bundok. Sa loob, natagpuan nila si Tagak mismo, isang malupit na demonyo na may matatalas na mga kuko at mapanirang dila. Ngumisi siya sa mga kasamahan, inuusisa sila para sa pagtatangkang hamunin siya. Ang laban ay madiin. Nagtawag si Tagak ng kanyang mga alipores upang makipaglaban sa kanya, ngunit ang mga kasamahan ay nakagapi sa kanila isa-isa. Habang nagpapatuloy ang laban, natagpuan ni Dakila ang kanyang sarili ng harap-harapan kay Tagak. Si Tagak, sa anyo ng mantianak, ay isang mahirap na kalaban. Matangkad at malakas siya, may maitim na balat at mga matatalas na kuko. Nagliwanag ang kanyang mga mata ng pula sa galit, at puno ng matatalas na mga ngipin ang kanyang bibig. Sa simula ng laban, agad na humampas si Tagak kay Dakila, na handang-handa para sa kanya. Kasama ang kanyang kampilan, humarap si Dakila sa pag-atake ng demonyo. Nagtagpo sila sa isang mabagsikang labanan. Ang mga kuko ni Tagak ay naglalaslas sa armor ni Dakila, at ang tabak ni Dakila ay tumatama sa puso ng demonyo. Sa kabila ng kasamaan ni Tagak, natamaan ni Dakila ang kritikal na saksak sa puso ng demonyo. Sumigaw si Tagak ng galit bago siya bumagsak sa lupa patay. Dahil sa pagkatalo ng demonyo, nakakuha si Dakila at ang kanyang mga kasamahan ng amuleto.